Mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod. Ang ibabahagi ko po ngayon sa araw na ito, sa oras na ito. Yan po, ang nakikita niyo po ay ang mahal na Birhen na bukod tanging naiibang medalyon. Yan po. Ito po ang Infinita. Ito naman po ang Birheng Bukas ang Palad. Ito po ang mahal na Birhen ay mainam sa palubag loob sa tao. Ito po ang palubag loob. Ito naman po ay ang bukas palad o bukas ng biyaya, nagsabo ng biyaya. <clears throat> Pag po ang medalyon ng Birhen ay napatungkulan niyo po at talagang mabisa na, ay yumaang sumasang-ayon po dito, nagiging magaling po ito sa bala kung ang medalyon niyo po ay buhay. Ayan po. Ito po ay swerte sa lahat ng bagay. Mainam na pangontra sa tao, sa mga gawa. Kaligtasan. Yan po ang bertud ng mahal na Birhen. Ito po ay kung kayo ay may mga dalang mga gamit na pagkalalaki, mga tulad ng mga Infinito, San Miguel, mainam pong panimbang ito ang mahal na Birhen. Yan po ang mahal na Birhen. Ito po ang tatlong M ay ang lihim na pangalan nila. Marami pong basag ang letter M. Yan po, alam kong alam niyo na po ang mga basag at na letra niyan. Okay po, yun lamang po ang ibabahagi sa araw na ito, sa mga oras na ito. Sa mga hindi po nakaka-subscribe, inaanyayahan ko po kayo na pindutin. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating video ilalabas. Maraming pong salamat. Shout out po sa mga bago nating subscriber. God bless po sa ating lahat. Ave Maria Purisima.